Ilaw na kumurap-kurap mga karins. Ano to? CFL na pin light. So, assemble na natin, gawin na natin itong Led bulb mga Idol Renz. So ganito pa siya ngayon. Meron siyang balas. So ang gagawin natin ay gawin ito na ngayon mga karins, na itanggal na natin doon sa kisame itong ilaw na pin light. Setup niya mga karins, ganito pa siya oh. Meron pa siyang balas. Ngayon, ang gagawin natin ganito na. Ito yung receptacle. I-assemble na natin doon sa housing ng ilaw. Mga karins, lagay natin dito. Butasan natin, tapos lagyan natin ng screw. So yan natin ang wire din. Dapat ganyan. Dapat nakasentro para hindi tabingi yung ilaw na ilagay natin. So, butasan na natin mga karins. Sunod na ating gagawin, yung receptacle, lagyan muna natin ng wires yung kabilaan. So ayan, nailagay na natin. Putulin muna natin yung gitna. Tapos yun, ilusot na natin ito sa, so meron naman itong butas yung housing nitong ilaw. So ganito na ang mangyari. Lagyan natin siya ng screw bawat gilid yung binutas natin kanina. Ganito na ngayon ang kanyang forma mga karins. Dati meron siyang balas saka yung pin light na sinusundot na ilaw. Ito ngayon, receptacle saka yung Led bulb. So ngayon mga karins, i-assemble na natin. So i-splice na natin dito sa ano. Yan, ganito ang forma niya mga karins. Naka-splice na siya mga karins. Balik na natin sa loob ng kisame. So meron naman itong clamp bawat gilid. Clamp siya na. Okay na mga karins, pagpasensya na yung medyo maingay. Ano yan, yung ceiling fan. Medyo may kalumaan na kasi, kaya maingay.
I'm walking alone.